So ngayong araw guys, naisipan namin gumawa ng balsa na lumulutang na may kasamang kubo. Ano daw? Basta guys, naisipan namin gumawa ng kubo na lumulutang dahil nga guys papalapit na ang summer, kaya eto yung naisipan namin at mas masayang magiging adventure natin ngayong araw guys. Let's go! Kaya samahan nyo kaming gumawa guys ng kubong lumulutang ngayong araw. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, nanguha nga pala kami ng napakaraming kawayan dito. Kasi nga guys, may gagawin nga pala tayo. Alam nyo naman guys, napaparating na talaga ang summer at napakasarap talaga guys maligo sa mangroves natin at napakalinaw ng tubig. Kaya eto guys, ang naisipan namin ay gumawa guys ng project na kubong lumulutang. Yung balsa guys, nalalagyan natin ng kubo. Pero bago guys natin simulan yung adventure natin ngayong araw, paalala lang, ito nga palang mga video na to ay para lang sa mga solid supporters namin at mga lagi nanonood ng aming mga video. Kaya sa mga bashers namin dyan, ayan, shoutout sa inyo lahat. So bali nga guys, ngayong araw ay hinakot nga pala namin dito yung mga nakuha nating kawayan. Sinakto nga pala guys naming high tide ngayong araw yung pagdi-deliver namin ng mga kawayan para hindi guys kami dito mahirapan. Kaso nga lang guys, medyo inuubo dito yung bangka nating si Mimo. Talagang ayaw niyang umandar. Pero buti na lang guys, pinainom namin siya ng paracetamol at Biogesic. Ayun, medyo umokay daw yung pakiramdam niya. Kaya eto guys, sobrang lakas niya para siya nakainom ng energy drink. Talagang kayang-kaya niyang higitin dito yung dala-dala namin na maraming kawayan. Napakaganda talaga guys ng view dito sa mangroves natin. Kaya perfect na perfect guys itong gagawin natin project ngayon at sa mga susunod na araw o mga linggo. So bali nga pala guys, ito yung day 1 natin ng pagkagawa natin ng kubong lumulutang. At dito nga guys ay katulong ko nga pala yung tatay ko. At ayan, inaagad na rin nga pala guys namin sinalansan dito yung mga kawayan na gagamitin namin. Naisipan kasi guys namin magkakaibigan na napakasarap guys maligo at napakalinaw ng tubig dito sa lugar namin. Kaya eto, gagawa guys kami na parang lumulutang na kubo. Paparating na rin kasi guys yung summer at may mga followers din kami na gustong bumisita dito sa lugar namin. Kaya eto na guys, sa mga followers namin dyan, alam nyo na, mag-PM lang kayo at baka kayo maisama namin dito sa ginagawa naming Project Kubo na lumulutang. Ang ginagawa nga pala guys natin ngayong araw dito ay tinatalian natin ng mga nylon na numero 150 guys yung pantali natin dito para hindi guys malagot. Base pa nga lang guys ang ginagawa natin ngayong araw, yung pinakang sahig guys na pinakang palutang pa lang natin doon sa gagawin nating kubo. Pero baka bukas guys ay mag-iipon kami dito ng mga plastic bottles na nagkalat dito sa mga mangroves. Syempre guys, para meron tayong magamit na pampalutang at syempre nakatulong din guys tayo sa kalikasan sa pag-aalis ng mga basurang kumakalat na mga plastic bottles. Hindi nga lang guys ganun kadaling magawa nito kasi pagtatali pa lang ay napakasakit na talaga sa kamay at nakakasugat talaga. Kaya eto, buti na lang may mga katulong tayo dito mga kaibigan. At sakto guys, grabe, napakasarap din dito talagang maligo at napakalaki ng tubig. Naaalala ko pa nga guys ng mga bata pa kami na ang ginagawa guys namin dating balsa ay yung katawan guys ng saging kasi napakalutang nun. Naaalala ko na tinutusok namin yun ng matulis na kahoy tapos yun ang ginagawa guys naming balsa at okay rin guys, talagang effective rin. Makalipas nga lang guys ang ilang oras natin ng paggagawa at paghihigit ng mga pantali, eto na guys, tuwan-tuwa na kami kasi nabuo na guys yung base nitong kubong lumulutang natin. Kaya eto, napasayaw pa kami.
Yan guys, tapos na ang ating ano, floating house, ay ang ano, balsa na may bahay na may floating. Ano tawag natin dito kaya? Dahil nga guys, medyo mahirap gumawa ng kubong lumulutang o ng balsang to, ay nagbaon na nga lang pala guys kami dito ng aming pagkain at hindi na kami nagluto. So ayun guys, kain na tayo! Kaya magtatanghalian tayo at magdasal muna guys. Thank you guys. Ay thank you po Lord sa pagkain at mga blessing na binibigay niyo sa amin. Amen!
Amen!
Tara!
Tayo!
Buwang kanin! Sarap kumain dito sa floating house, no? Saw-saw natin sa ano.
Pahin daw tuloy nga.
Aw!
Uy!
Sarap!
Sarap.
Takot na tayo.
Kain tayo guys!
Kain, kain.
Grabe ba? Dito na nga lang pala guys kami na nanghalian sa ginawa naming balsa at grabe guys, napakasarap at nakaka-relax talaga dito. Tapos yung tipong pagkatapos nyong kumain ay maliligo kayo dito sa malinaw na tubig. Pero bibitinin ko muna guys kayo ngayong araw, abangan nyo na lang ulit bukas at kita-kits na lang ulit tayo. Let's go!